Ang buhay mahiwagang tunay, may hirap, mayroong ginhawa. Maraming pagsubok araw-araw, ngunit kayang lampasan yan. Ano man ang ating katayuan, may pag-asang masisilayan. Wala namang imposible, pangarap natin mangyayari. Manalig lang sa may kapal at samahan ang pagsisikap. Sa masipag walang mahirap, patuloy lang tayong mangarap. Pinoy, aasenso tayo. Pinoy, aasenso tayo. Pinoy, aasenso tayo. Asenso! Pinoy, aasenso tayo. Pinoy, aasenso tayo. Paniwala ka, aasenso tayo. Asenso Pinoy! Ang buhay mahiwagang tunay, may hirap, mayroong ginhawa. Maraming pagsubok araw-araw, ngunit kayang lampasan yan. Ano man ang ating katayuan, may pag-asang masisilayan. Wala namang imposible, pangarap natin mangyayari. Manalig lang sa may kapal at samahan ang pagsisikap, panaginip at adhikain, sama-sama nating abutin.
Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, asenso. Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, maniwala ka, asenso tayo, asenso Pinoy. Manalig lang sa may kapal at samahan ng pagsisikap. Tamang landas kapag tinungo, tiyak ang ating pag-asenso. Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, asenso. Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, maniwala ka, asenso tayo, asenso Pinoy. Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, asenso Pinoy.
Salamat sa Diyos sa isang magandang araw. Narito ang ating programang maghahatid sa inyo ng inspirasyon, mag-aalok ng pag-asa, at naniniwalang sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay.
Pinoy, asenso tayo, asenso
Ito ang Asenso KaPinoy!
2 years ago po, nung naitampok yung negosyo ko sa program nyo. I think it's when Miss Hidilyn Diaz po won the first Olympic gold medal para sa Pilipinas. Kasi ako po yung napili na mag-preserve ng Olympic bouquet niya. So, siguro po doon yung start niya. As an entrepreneur po, madami pong nag-open na opportunities sa akin tulad ng naiimbitahan na po ako mag-talk sa mga LGUs and other agencies para i-share ang journey ko at kung paano magsimula ng resin business. Sa ngayon po, nagko-conduct na ako ng workshops about basic resin and flower preservation. Iniikot ko na po yung buong Pilipinas para makapag-share ng knowledge ko on resin. Isa pa po, yung bago sa business ko is nag-open na din po ako ng franchising. So I have two franchises na po, one in Baguio City and the other one po is in Quezon Province. Ang purpose po kasi nito ay para mas malapit na po ang serbisyo ng Resins and Flowers PH sa mga gustong magpa-preserve na malayo po sa akin. So kaya po ako nag-open ng franchising. Yung latest ko po is yung kay Miss Alodia Gosiengfiao, yung engagement bouquet niya and yung wedding bouquet po niya. As I said earlier po, yung pong natutunan ko is kagaya nung pagpa-franchise ng negosyo po. Since nga po na malayo kasi yung Bulacan sa other part of the Philippines, kesa po ipadala sa akin, nag-open po ako ng opportunity din sa mga ibang gustong magnegosyo ng flower preservation na sana i-franchise nila para po yung mga bulaklak na halimbawa from Cebu, within the Cebu po, yun na yung i-cater nung franchisee ko. So hindi na nila kailangan ipadala pa sa Bulacan para ma-preserve na po ng fresh yung mga bouquets nila. Mas nakilala po yung flower preservation since ilang lang po noon ang gumagawa nito. Ngayon po, medyo madami na po ang gustong magpa-preserve ng mga bulaklak. Hindi lang po sa mga kinasal, meron din po sa mga na-engage, birthdays, or first time na nabigyan ng bulaklak, and yung iba nga po, minsan funeral flowers pa, para po magkaroon sila ng keepsake from their loved ones. So, happy 19th anniversary ka-Asenso! Sana po ay huwag kayong magsawa sa pag-feature ng mga business owners dito sa atin dahil malaking tulong po ito sa mga nagsisimula pa lang, lalo na po sa mga walang kapasidad na mag-promote ng negosyo nila sa social media and other ad agencies. Mas mahabang pag-ere pa po ang hiling ko para mas marami pa po kayong maipakita ng mga local products and local artists na talaga namang pang world class po. Mabuhay po kayo! Ako si Mariela Dionisio, owner of Resins and Flowers PH, Asenso KaPinoy!
Happy 19th years, Asenso KaPinoy. Sana po marami po kayong matulungan na tulad ko. Pwedeng maiangat ang kanilang mga ginagawa sa buhay. Sana po magtagal po ang inyong programa. Mabuhay po kayo.
Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Yldefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asia na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tubong Piddig, Ilocos Norte. Nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muling natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Ang parol ay isa sa mga kapansin-pansin na simbolo ng Christmas sa Pinas. May iba't ibang klase ng parol na makikita sa ating bansa. May maliit, malaki at may dambuhala. Gumagamit din ang Pilipino ng iba't ibang materyales sa paggawa ng parol. Mailalarawan ang pagiging malikhain nating mga Pinoy sa pamamagitan ng iba't ibang bersyon ng parol na ating isinasabit sa ating mga tahanan. Ang karaniwang parol na hugis tala ay simbolo ng bituin ng Bethlehem na gumabay sa tatlong hari na mahanap ang kinaroroonan ng sanggol na si Jesus na ipinanganak sa sabsaban. Yan ang Christmas sa Pinas. Maligayang Pasko mula sa Asenso KaPinoy.
Hello Mga Kapinoy, please like and follow our Asenso KaPinoy Facebook page. At para maging updated kayo in our Asenso contents, you may subscribe to our YouTube channel and hit the bell button for more updates. Asenso KaPinoy.
Gusto mo bang maitampok ang iyong negosyo o Asenso Story sa Asenso KaPinoy? Madali lang yan. Maaari mong i-message ang Asenso KaPinoy Facebook page at mag-send ng letter sa aming email address flashed on screen. Ating tandaan, sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay. Asenso KaPinoy!
Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Asenso Pinoy!
Way back 2012, syempre mga kabataan, napasama rin ako din sa mga street. Di inaasahan, marami rin ako nagawang mali. Napasok ako sa rehabilitation center ng Valenzuela. Doon ako nag-stay ng almost 3 months. Maraming tumulong sa akin kung paano i-develop yung sarili ko bago ako ma-release doon. Choice ko po talaga magbago. Pinili ko po talagang baguhin yung sarili ko para makapag-inspire din po sa lahat ng mga kabataan.
Sa edad na 12 anyos ay namulat na si Ivan sa makamundong gawain.
Naging part din po ako ng CICL, na-rehab din po ako.
Masalimuot man ang kanyang nakaraan, kinaya niya itong talikuran. Sa katunayan ay may sarili na siyang negosyo na pinagkakaabalahan.
Ako po si Ivan Yanong, owner ng Organic Kitchen Ampalaya Chips. Ito nga po pala yung aming produkto na Ampalaya Chips in a Jar, nagawa po mismo sa tunay na ampalaya, na pangunahing gulay na madalas natin kinakain mga Pilipino. At inahango po namin ito fresh mula sa ating mga minamahal na local farmers sa Batangas. Napili ko yung ampalaya dahil yun nga, karamihan sa mga magulang ngayon, sobrang hirap pakainin yung mga anak nila ng ampalaya. Ang thinking kasi nila sa ampalaya kapag pumasok na word na ampalaya is mapait. Gusto kong baguhin yung thinking ng mga kabataan ngayon na hindi porket ampalaya, mapait.
Ang Organic Kitchen Ampalaya Chips ay may variety of flavors. Sino ang mag-aakala na ang mapait na ampalaya ay pwede palang i-level up ang lasa?
Ngayon po, meron po kaming 6 na variant ng ampalaya chips. So meron po kaming cheese flavor, sour cream, barbecue, at yung spicy barbecue, at yung spicy cheese. At kung kayo naman po ay hindi mahilig sa mga matatamis or may mga flavor, meron din po kaming original flavor. As in wala po talaga siyang other seasoning, ganun. Sa halagang 162 pesos, 200 grams na po siya at 6 months expiration.
Silipin natin ang proseso sa paggawa ng kakaibang snacks, ang Ampalaya Chips ng Organic Kitchen.
So mga Pinoy, papasilip namin sa inyo kung paano namin pinoproseso at pinagmamalaki itong Ampalaya Chips in a Jar business namin. Yung first step namin, dito sa manual slicing machine, ini-slice po namin siya at least 2 mm. At pagkatapos namin may slice, diretso na kami sa pagtanggal ng pait sa process. And then ngayon, nandito tayo para ipakita namin sa inyo kung paano namin siya i-coating doon sa flour.
So yan mga Kapinoy, no? Tapos na natin tong i-coating yung mga ampalaya natin. Pagkatapos niyan, ipa-fry na natin siya. Pagkatapos ng fry, di-de-oiling machine namin siya para at least matanggal po talaga yung oiliness ng ampalaya chips natin. Then, diretso na po kami sa flavoring.
Mapait man ang kanyang napagdaanan, hindi nagpatalo si Ivan. Kinaya nitong alisin ang pighati ng kanyang nakaraan, kagaya ng ampalaya chips na kanya nang pinagkakakitaan.
Siguro yung what if ko, what if kung nakinig ako sa mga taong nagda-down sa akin noon? Hanggang ngayon, marami pa rin. What if kung nakinig ako sa mga hindi naniniwala sa akin? Pero ngayon, nakita ko na eh. Kung pakikinggan mo lang sila, lahat sila, hindi ka talaga magtatagumpay eh. Naniniwala ako, hindi naman lahat ng tao mapiplace natin eh. Hindi naman lahat ng tao magugustuhan yung produkto natin. Hindi rin lahat ng tao magugustuhan tayo. So mayroon tayong tinatawag na parang kabaliktaran sa buhay. At ganun po talaga dito sa mundo. Lahat naman ng negosyo is nangangarap na balang araw maipakilala natin yung produkto natin, yung brand namin sa bawat Pilipino. At nakakatiyak ako na magugustuhan ito ng bawat Pilipino dahil yung ampalaya, isa po yan sa mga madalas nating kinakain. Kaya subukan niyo itong produkto ko. Mga Kapinoy, tara subukan niyo po itong produkto ko na ampalaya chips in a jar. Pwede niyo po akong kontakin dito sa Ivan Organic Vlog. Meron po kami sa Facebook at TikTok account kapag ka may order po kayo. Ako si Ivan Yanong, owner ng Organic Kitchen, Asenso KaPinoy.
Hello Mga Kapinoy, please like and follow our Asenso KaPinoy Facebook page. At para maging updated kayo in our Asenso contents, you may subscribe to our YouTube channel and hit the bell button for more updates. Asenso KaPinoy.
Gusto mo bang maitampok ang iyong negosyo o Asenso Story sa Asenso KaPinoy? Madali lang yan. Maaari mong i-message ang Asenso KaPinoy Facebook page at mag-send ng letter sa aming email address flashed on screen. Ating tandaan, sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay. Asenso KaPinoy!
Laging manigurado na may pera sa bangko. Kadalasang nagiging pagkakabigo sa negosyo ay ang pagkaubos ng pera. Kung alam mong may kasalukuyan kang problema sa liquidity o cash flow, mas makakabuting ayusin na ito ngayon at huwag nang ipagpabukas pa.
Hello Mga Kapinoy, please like and follow our Asenso Kapinoy Facebook page. At para maging updated kayo in our Asenso contents, you may subscribe to our YouTube channel and hit the bell button for more updates. Asenso Kapinoy.
Gusto mo bang maitampok ang iyong negosyo o Asenso Story sa Asenso Kapinoy? Madali lang yan. Maaari mong i-message ang Asenso Kapinoy Facebook page at mag-send ng letter sa aming email address flashed on screen. Ating tandaan, sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay. Asenso Kapinoy!
Mga Kapinoy, before we end our program, I'd like to invite all of you to please subscribe, like, follow, and share our Facebook page and our YouTube channel, Asenso Ka Pinoy.
Naway naibigan niyo ang ating pagtatanghal sa araw na ito.
At sana'y may napulot kayong aral na inyong magagamit tungo sa inyong pag-asenso. Walang imposible sa taong nananalig sa Diyos at nagsisikap umasenso sa buhay. Ang Asenso Kapinoy ay inyong gabay upang harapin ang bukas na puno ng pag-asa. Ito ang Asenso Kapinoy!